Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa Makabansa 3, Quarter 1, Week 8, Day 1 ang pagpapahalaga sa pagbabagong naganap at nagaganap sa kinabibilangang komunidad. Mga layunin na ipakikita ang pagpapahalaga sa pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad sa pamamagitan ng A. Pagbibigay ng paraan ng pagpapanatili ng kapayapaan, kalinisan at kaunlaran ng kinabibilangang komunidad. Panimulang gawain. Balik-aral. Ang mga mag-aaral ay tanungin tungkol sa leksyon sa nakaraang linggo. Sagutin natin ang mga tanong. Number 1. Sino ang may mga ambag sa inyong lugar sa larangan ng politika, edukasyon, sining at pampalakasan, gayon din sa kalusugan? Pangalawa, anong P ang naging bunga ng kanilang mga nagawa? Tumpak, pagbabago, mahusay mga bata. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Naipakikita ang pagpapahalaga sa pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad sa pamamagitan ng A. Pagbibigay ng paraan ng pagpapanatili ng kapayapaan, kalinisan at kaunlaran ng kinabibilangang komunidad. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Awitin ang himno ng inyong bayan at sagutin ang mga tanong. Number 1. Ano ang pakiramdam kapag inaawit ang himno ng bayan o rehiyon? Number 2. Maipagmamalaki mo ba ang kaunlaran, kalinisan at kapayapaan ng inyong lugar? Papangkatin ang mga mag-aaral sa apat na grupo at ayusin ang ginulong letra upang mabuo ang mga salita. Kapayapaan, kalagayan ng pagkakaroon ng katahimikan, katiwasayan at unawaan ng mga tao.
Kalinisan, maayos at maaliwalas na kalagayan ng kapaligiran na maaring makasiguro ng malusog na mamamayan. Kaunlaran, pagkakaroon ng pag-angat o pag-asenso sa uri ng pamumuhay ng mga tao sa iba't ibang larangan. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Basahin ang sumusunod na pangungusap at sabihin kung ito ay tumutukoy sa kalinisan, kapayapaan o kaunlaran. Isulat ang KL para sa kalinisan, KY para sa kapayapaan, at KU para sa kaunlaran. Number 1. Maraming bagong paaralan ang naipatayo para sa mga mag-aral. Number 2. Ang mga kalsada ay naipagawa ng namamahala sa bayan. Number 3. Laging may nangongolekta ng basura sa mga pamayanan. Number 4. Ang mga barangay tanod ang nagpapanatili ng kaayusan sa kanilang lugar. Number 5. May nakalaang oras lamang ang paggamit ng videoke. Number 6. Ang mga kanal ay lilinisin para dumaloy ng maayos ang tubig. Narito ang wastong sagot. Para sa pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea, gagawa ng 3 bookmark at isulat ang mga paalala kung paano mapanatili ng mga tao ang A. Kalinisan ng komunidad, B. Kaunlaran ng pamayanan, at C. Kapayapaan ng sariling bayan o rehiyon. Para sa pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea, ipaalala sa mga bata ang pagbuo ng malinis na bookmark. Pag-ingatan din ang paggamit ng gunting. Narito ang ilang halimbawa o itsura ng bookmark.
Paglalapat at paglalahad. Ngayon ay ibabahagi sa klase ang mga nagawang bookmark at ang mga nilalaman nito. Narito ang ilang halimbawa. Bookmark A. Kalinisan ng komunidad. Malinis na komunidad, malusog na mamamayan. Para sa mga paalala na kaakibat nito, una, itapon ang basura sa tamang lalagyan. Pangalawa, magsagawa ng paglilinis sa paligid araw-araw. Pangatlo, iwasan ang paggamit ng plastic at panatilihin ang pagre-recycle. Pang-apat, linisin ang mga kanal at huwag magbara ng basura. Panglima, turuan ang iba na maging responsable sa kalinisan. Para naman sa bookmark B, kaunlaran ng pamayanan. Kaunlaran ay nagsisimula sa ating tahanan. Mga paalaala, suportahan ang mga programang pangkaunlaran ng barangay. Makilahok sa mga proyekto tulad ng tree planting at community clean-up. Mag-aral ng mabuti upang makatulong sa pag-unlad ng bayan. Gamitin ang likas na yaman ng may pag-iingat. Maging aktibong mamamayan na may malasakit sa pamayanan. Bookmark C. Kapayapaan ng sariling bayan o rehiyon. Kaunlaran ay nagsisimula sa ating tahanan. Mga paalala. Maging magalang sa lahat, bata man o matanda. Iwasan ang away at lutasin ang problema sa maayos na paraan. Igalang ang iba't ibang opinyon, relihiyon at kultura. Makilahok sa mga aktibidad na nagtataguyod ng pagkakaisa. Magsimula ng kapayapaan sa tahanan at paaralan. Pagtataya. Sa anong larangan ang paalala ng inyong mga kamag-aral? Napaalalahanan ba kayo ng kanilang ginawa? Ibatay ninyo ang sagot sa ginawang bookmark ng bawat pangkat.
Narito ang ilang halimbawang sagot. Ang paalala ng aming mga kamag-aral ay tungkol sa kalinisan o komunidad. Oo, napaalalahanan ako ng kanilang ginawa dahil ipinakita nila kung gaano kahalaga ang pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan at ang pagiging responsable sa kapaligiran. Naalala ko tuloy na dapat akong tumulong sa paglilinis ng aming bakuran at huwag magkalat kahit saan. Iba pang halimbawa batay sa larangan. Tungkol sa kaunlaran. Ang paalala ng aming mga kamag-aral ay tungkol sa kaunlaran ng pamayanan. Napaalalahanan ako na dapat akong makilahok sa mga proyekto ng aming barangay at pagbutihin ang aking pag-aaral upang makatulong sa kinabukasan ng aming komunidad. Tungkol sa kapayapaan. Ang paalala ng aming mga kamag-aral ay tungkol sa kapayapaan sa ating bayan. Oo, napaisip ako na dapat akong maging magalang, makinig sa iba at umiwas sa pakikipag-away upang mapanatili ang katahimikan sa aming lugar. Para sa remediation, ipagpatuloy ang paggawa ng mga bookmark na may nakasulat na paraan ng pagpapanatili ng kalinisan, kaayusan at kapayapaan ng komunidad na kinabibilangan.
Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating aralin ngayon. Tandaan, ang pagiging makabansa ay makikita sa ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa ating kultura at pagtulong sa kapwa. Hanggang sa muli nating aralin, Grade 3, paalam at patuloy na mag-aral ng may puso at sipag.